Kain tayo ng papaya. Ayan oh. Papaya. Bumili ako kahapon ng ano, papaya doon sa palengke. Tag ano lang ito guys, twenty per kilo. twenty pesos per kilo. Ito yung ano, yung isa sa mga paborito ko na prutas. Bukod sa mura, healthy pa. Lahat naman ng prutas healthy. Mm. Matamis. Kain tayo. Sobrang tamis. Di ba may mga papaya na ano, na hinog, pero pag titikman mo matabang. Tsaka meron din yung mapait-pait. Ito sobrang, um, sobrang tamis. Ang papaya ay ano, rich siya sa vitamin E. Tsaka antioxidant din siya. Alam niyo ba, sabi ng partner ko, doon daw sa Marbel, mura lang daw ang ano, mura lang daw yung papaya. Yung mga ganito daw, nasa ano lang daw ito, nasa six pesos per kilo. Per kilo. Kaya pag umuwi siya, tapos, ano, sinasabihan ko siya na ano, bumili ng mga prutas kasi doon mura lang. Compare dito, di ba? Dito kasi sa atin merong twenty-five kilos ang per kilo ito. Kagabi, nakakita ako ng twenty per kilo. Doon daw sa Marbel is six pesos lang daw ito. Meron pa nga yung iba na papaya na ibibigay na lang daw kasi reject na. Tulad ng mga, mga ganito, oh. Mga black black, reject na daw yan. Kaya pag ano siya, pag galing siya sa ano, sa Marbel, pag sa Marbel yung biyahe niya, tiba-tiba yung ano namin, lalagyan kasi ano, madaming ano, prutas na dala yan. Kasi nga mura lang doon.
Mm. Sarap. Ito yung ano namin, oh. Yung ano namin, breakfast namin kanina, yan. Ayan yung breakfast namin. Kasi sabi ko sa ano, sa anak ko, magluluto kami ng ano, ng itlog lang sana, i-scrambled. Kaso yung bunso ko, sabi niya, Ma, gusto ko ang iulam natin yung ano, yung para daw sili na kulay green. Bumili naman ako ng ano, ng sili green. Akala ko yun ang ibig niya sabihin, hindi pala. Mali. Kagabi pa niya sinasabi na bumili ako ng ano yung kinain daw namin dati na parang sili daw. Akala ko naman sili green. Tapos nung nakita ko sa kanya kagabi, sabi niya, hindi yan. Iba yan. Ano man yun maanghang. Yung ibig niya daw sabihin yung hindi maanghang. Ito pala ang ibig niya sabihin. Ito, okra. Ayan, kaya nagluto ako kaninang umaga. Yan ang aming breakfast. Ayaw nila ng itlog kasi. Sawa na siguro sa kakaitlog. Kaya, ito, sinawsaw namin dito. Mm. Ayan. Okra with matching. Okra with matching. Bagoong alamang. Sarap-sarap ng kain nila kanina. Hindi sila kumain ng ano. Ako na lang nag-ubos nitong papaya kasi hindi sila kumain ng papaya. Kagabi rin, hindi rin sila kumain ng papaya. Ayaw nila. Dito tayo sa lababo. Maghuhugas tayo ng plato. Yung mga labahan ko, oh, andyan pa. Kasi yung tubig, pahinto-hinto. Pero ngayon, bumalik na yung tubig. Kaya, balik na tayo sa paglaba. Ito, isasampay ko na lang. Ilagay ko muna ito sa spinner. At saka yan, tapos na yan. Ayun, tapos na rin. Isasampay ko na lang. Ito, ilalagay ko sa ano, sa spinner. Tapos, meron akong bagong nilunod dito. Ayan. Bagong lunod. Mamaya, babanlawan na naman. Okay, so yun lang guys. Bye!